Hello guys, ayan. Naputol yung video ko kanina kasi nga nagmamadali kami. <laughs> Ayun. Late kami ng mga ano, mga ten minutes. Pero okay lang. Ayun, pauwi na ako. Um, para makatipid, no, sa um, pamasahe dito sa M T R. Ah, ako kasi nanggaling ako sa ano, sa Chung, ah, Chew Kin Leng. And then, ah, hindi ako nag-ex, um, bababa kami ng Wan Chai. Pero hindi ako nag-exit. Take note guys, hindi ako nag-exit doon. So, nung hindi ako nag-exit, no, tapos, um, hinatid ko lang yung alaga ko. And then, bumalik ulit ako back to Chai Wan. And then, nung nag-Chai Wan ako, ah, di dapat kung saan ako nagpunta kanina, ay kung saan ako nag lumabas kanina, sa Chew Kin Leng, dapat doon din ako lalabas. Pero, dahil gusto kong magtipid, no, ang ginawa ko, nag, ah, nag-exit ako, no, nag-exit ako ng, ah, nilagpasan ko yung Chew Kin Leng, na dapat doon ako bababa kasi doon yung bahay. Nilagpa-, naglag-, lumagpas ako ng Chew Kin Leng, nag-stop ako dito sa Tseung Kwan O, which is one station, no, nilag-, nilagpasan ko. So, nangyari, siyempre, after, uh, Chew Kin Leng, nilagpasan ko, nag-Tseung Kwan O ako. Doon ako nag-exit sa M T R, and which is four dollars something lang. No, four dollars something lang yon yung pamasahe ko. Dahil nilagpasan ko yung Chew Kin Leng. If, uh, Chew Kin Leng ako nag, uh, nag-exit ulit, no? Kung saan ako lumabas kanina, ay kung saan ako nag-ano kanina, no? Magtapak kanina, is ano, um, mas malaki yung bayad ko. Siguro abutin ako mga ten dollars something. Dahil nilagpasan ko yung Chew Kin Leng ulit, no?
Ah, one station lang. So, nagbayad lang ako ng four something. So, malaki pa rin yung natipid ko, no? Malaki pa rin yung natipid ko. Tapos, eto nga, dahil malapit lang yung Tseung Kwan O to Chu King Leng, nilakad ko na, binabaybay ko na ngayon. No, binabaybay ko siya ngayon. So, ayan. Imbis na sasakay ulit ako kasi siyempre, ah, nag-decide na lang ako na lalakarin na lang. Kasi halos ganun din yun eh. Ganun din yun. And meron din kasi akong isasauli na libro doon sa library. So, pi- mas pinili ko pang ano, pinili ko siyang um, maglakad na lang. So, ayun. Maraming sale. Pero, hindi, hindi ko, hindi na needs yan. Once ang tawag dyan. Pero hindi ko yan ano yun. Ayan. So, ayun. Diba? Maganda lang yung naisip ko na paraan. Para ako'y matipid sa <laughs> pamasahe. Ayun. O, diba? Ganun lang yung kasimple. Suot ko ngayon salamin ko para nakikita ko. <laughs> Ayun nga guys, so tignan nyo. Nandito ko sa loob ng mall, no? Dito ako sa loob ng mall. Ayan, kita nyo naman. Lalakad. Ayan. Gusto ko pa sanang mag-ano, ah, mamili, no? Kaso nga lang, inisip ko, nagugutom na ako. <laughs> Nagugutom na ako. Ayoko naman kumain dito sa labas. So, mas minabuti kong doon na ako sa bahay kakain. Tignan ko kung anong uulamin ko, mabilis ang ulam na lang. Magpiprito sana ako. Ang ganda ng bulaklak, oh. Yan, ang ganda ng bulaklak. Ayan. Maraming ano, maraming tao sa McDonald's pag ganitong oras, no? Ayun, ayun, kita nyo, oh. Yan, ganda, di ba? Yan. Maraming tao ngayon dito kasi siyempre mainit sa ano, mainit kasi sa labas, kaya mainit sa kanilang bahay, kaya gusto nilang maglakad na lang, ay maglakad-lakad dito sa mall. Ayan.
Kita nyo naman, di ba? Inom na ako tubig. Kasi kanina pa ako nauhaw, hindi ako makainom sa, sa loob ng ano, sa loob ng M T R kasi bawal. Tapos nagugutom na rin ako. Kung hindi lang ako magsasoli ng libro, hindi ako pupunta rito. Ayan o. Ganda ng view. Ganda ng view dito, guys. See? Kailangan lagi <laughs> akong magdala ng, ng aking ano, ang aking tubig. Kasi talagang nagugutom na ako. So, ayun. Bahala na kung ano ulamin ko mamaya. Kasi once na nagutom kasi ako, guys, nangihina na ako, na nanginginig, na hindi ko maintindihan. No? So, ayun, tignan nyo lang yung ano, dinadaanan ko. Ayan. Dali ko yung salamin ko. Kasi medyo mabigat. Sa totoo lang, guys, no, etong salamin ko na to is, ano na rin siya. Meron mas ahead yung salamin ko na isa, six months ang tanda nung salamin ko na ano, na black. Ito yung ano, hindi ko madalas isuot to. Minsan lang, uh, susuot ko pag ano siya, pag yung nawal, naiwan ko yung sun, yung, yung salamin ko isa, no? Ito, nadadala ko siya. Ayun. So, iniingat-ingatan ko rin to. Pero mayroon pa rin akong panibagong pinagawa. Sa Saturday ko siya makukuha, no? Kasi mayroon silang promo doon sa jeans. Ayun. Dami ko ng blinag, no? <laughs> Dami ko ng blinag. Ayun. May promo. Kaya, uh, nag-decide ako na magpagawa ulit ako ng panibago. Pero same lang din ng lens niya. Uh, magkaiba lang yung, yung frame. So, magiging tatlo na yung salamin ko, no? So, kasi yung black, yung black ko is pwede ko siyang pangbahay na lang. Pag uh, nakahiga ako, yung nakakalimutan kong tanggalin pag habang natutulog ako, habang uh, nagpapahinga ako, no? Minsan kasi nakakatulog na ako eh. So, yun. Mag, ano lang tayo ng books, no? Magsauli tayo ng books. At eto nga, umaambon. Umaambon siya. At kailangan ko ng payong. Kahit na mamaya pa ako maliligo, no? Ayun. Magsasauli tayo ng libro. Ay. Ayan.
Pwede akong mag, ah, pwede kong isaoli doon banda. Ayun, mag, magsasoli lang ako ng libro. Okay na, open na siya. Wait lang. Ang gulo eh, no? Ito yung libro na isasoli ko. Dito yan sa library. Susoli ako ng libro ko yan. Ayan. Ayan, okay na. Nabalik ko na. Hindi, hindi na ako manghihiram ng libro kasi hindi ko naman dala yung, uh, ano ng aking alaga. No? Hindi ko na siya, hindi na ako manghihiram. Ayun, nabalik ko na. Pauwi na ako ng bahay at meron pa din akong pipick upin na, ay, na package na. Package pa. Ayan, maambon. Ay, nagugutom na talaga ako. Kaya hindi ako pwede talagang mawala ng, dapat ma- maghahanap ako ng ano, ng, uh, hold ang, hold, uh, ano ba yun? Pinaka-chain neto. Pinaka-chain niya, no? Maghahanap ako ng chain niya kasi nga gusto ko siyang ibaba. No need na lang na ilagay ko sa bag ko lagi. Ayan. Para hindi ko na lang laging, ano, um, tinatanggal at nilalagay sa bag ko, no? Uh, igaganyan ko lang siya, ibabala, ibabagsak ko lang siya sa aking ano, and ayun na. Para hindi naman siya malaglag. Ayan. Ay, hinihingal na ako. Pero okay lang yan, exercise konti. Pero <laughs> mali yung exercise ko kasi nagutom na ako eh. Buti na lang, no, may dala akong candy na isa at tubig. May biscuit naman ako ditong dala lagi. Kasi just in case na ano, hindi ko na kaya. Kasi minsan talaga bumabagsak talaga yung aking katawan, guys eh. Pag uh, naramdaman ko na yung gutom ko, no. Kanina pa kasi naramdaman ko na yung gutom ko. Kaya nagdala ko ng biscuit ko. Dapat nga chocolate, kaso wala akong chocolate na ano, bukas doon. Hindi ko na binuksan yung binili ko. So siguro babalik ako sa or bu, ano, sa Monday, ay sa Sunday na lang siguro ako bibili ng mga chocolate na konting pasalubong lang. Kasi next week siguro baka wala akong time na mamili. So ayun, konti lang naman bibilhin ko kasi hindi naman na sila masyadong mahilig sa chocolate, kaya ganun. Konti lang siguro, mga three packs or four packs lang. So nakabili na ako ng isa. Tatlo na lang bibilhin ko, no. Tignan ko kung ano yung mabibili ko. Ayun. Kasi next, eh, bukas Saturday, next Saturday yung, yung uwi ko and magang-maga. So kailangan madaling araw. Ayan. Yan, malapit na ako guys sa ano. Dito na ako sa Chu King Leng. Nakaapak na ako dito sa Chu King Leng, no.
At meron pa akong pipick upin. May pipick upin pa akong ano, package. So, pick upin ko na kaysa naman babalik ulit ako, no? Babalik ulit ako. Inom na ulit, <laughs> iinom ulit ako ng tubig para hindi ano. Kasi minsan, hindi talaga makapaghintay itong ano ko. Hindi ko lang alam kung ano, ano nangyayari eh. Bakit, bakit ako mabilis manginig, no? Mabilis akong, yung parang, kailangan pag oras na kasi ng kain, kakain na talaga. Hindi ako pwedeng mag, ano, magpagutom-gutom or makaramdam ng konting gutom lang, no? Hindi ako pwede. Kasi nanginginig talaga ako. Ayan. Kailangan ko lang kunin muna yung ano, yung pinapapick up sa akin, uh, item dito sa market. So ano, dito na lang. <laughs> Bye-bye for now. Iinom pa rin ako ng tubig kasi gutom na talaga ako. Grabe. Dapat chocolate na ako, di ba? Dapat chocolate yung kinakain ko habang naglalakad, no? Sige, bye-bye na, bye-bye na guys. Gutom na talaga ako. Bye-bye. See you next vlog. MERZ T V Vlog.